Iya ba, magunda kay kadirian ba?
Hello everyone, I wanna introduce myself. I'm Christiani Solomon from Philippines, living eight years here in New Zealand. Nagtatrabaho po ako dito ng straight eight years. Ang trabaho ko po dito sa N Z ay isang cleaners. Tulad na sa itaas, nasa abroad ang pera pero wala dito ang tunay na saya. Kahit mahirap po dito, ay pinilit ko na lang maging masaya. Ako po ay simpleng babae at isa din akong karatido dito sa New Zealand kahit masakitin po ako. Kahit ganito ang aking sitwasyon, pinilit ko na lang talaga na maging masaya sa buhay. Ako po ay nagpapasalamat kay Lord kasi naabutan ako ng thirty-two years sa aking kalagayan. Kami po ay nanirahan dito sa New Zealand with my mother and with my brother. eight years citizen na po kami dito ng one year.